Yes! What's up po mga tol? Nandito po tayo ngayon sa Baghdad. So nakikita nyo pa rin po ang mga kalupaan pong ito. So nakikita pong yan, ang nakikita po ninyong yan ay hindi po sa akin. Ano po? Ayan po ay pinuntahan lang po natin dito. So ayan, ito po kasi ay palay isdaan dati. So kung bakit po mayroong mga ito, lupa na ngayon, so tambak lang po ito. Pero nung umpisa, ito po ay ginawang palaisdaan. Tinabunan ng tinabunan. So meron pa rin mga part dito na may mga palaisdaan sa parte po na yon. Yan. So meron talaga nahuling mga isda doon. Pero dito po sa part na ito, tinambakan na. At meron pa mga hukay-hukay na kaunti. So merong mga kangkong na po pwede pong isama sa sinigang. Ayan. Pero papansin-pansin po, ito, papakita ko sa inyo. Anong klase ba to? Ayan oh, ang ganda-ganda oh. So isang klase ng puno, halaman. Parang halaman siya, mga tol, dito sa Baghdad. So, ayan, napakaganda po dito. Shout out, shout out. Sinasamantala natin yung pagkakataon. Yan, na may pakita po sa inyo. Medyo tingnan nyo yung kalangitan. So, may ipapakita lang ako sa inyo. Basta papadaanan ko na lang yan ng ano, kung ano makikita nyo dyan. Yan. So, padaanan lang natin. Yan. Anong mga itsura yung nakikita po ninyo. May mga ibon din na lumilipad. Ayan. Dahan-dahanin natin mga tol. Yun. Ayan oh, may mga ibon oh. Shout out sa mga ibon. Ang mga ibon na lumilipad ay lalang ng Diyos di kumukupas. La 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 la. Ayun! At nakita nyo na po mga tol, kaya tayo ngayon ay babalik na sa ating pwesto. Ayun! So, happy happy, always happy, everybody happy. And shout out sa inyong lahat, mga ka-inspirasyon. Tatandaan nyo lang po ang isang bagay. Anuman ang iyong ginagawa, gawin nating masaya sa ating kalooban at lakip lagi ang pag-ibig. Yan. Sabi nga, gawin ninyong lahat ang mga bagay sa pag-ibig. So pag ginawa natin sa pag-ibig ang isang bagay, hindi tayo gagawa ng masama. Ang gagawin natin, mabuti. Dahil yun po ang purpose kung bakit po tayo ginawa ang paggawa ng mabuti. Sabi nga po dun sa isang verse na atin pong natatandaan, Efeso 2:10, sapagkat tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Kaya nga po, dun dapat tayo ma-inspired sa paggawa ng mabuti. Kaya kung mapapansin po ninyo, dyan sa atin pong Team Kainspirasyon, inspired daily to do good. Kasi yun ang purpose po natin. So para lang pong yung bangko. Kaya ginawa yung bangko para upuan. Ang tawag pa nga po dyan sa Tagalog, salong puwit. Ibig sabihin, sasalo siya ng puwit. Yun yung tungkulin o purpose ng bangko. So, kung yung bangko meron pong purpose kaya ginawa, eh lalo naman na dapat nating maisip kung bakit tayo nilikha. Meron din purpose. Yun ay ang paggawa po ng mabuti. Kaya dapat inspired lagi tayo sa paggawa ng mabuti. Actually, yun ang buong katungkulan ng tao. Naalala ko pa rin po dun sa isang verse sa Ecclesiastes 12:13. Ano po? Ayun, na ang buong katungkulan ng tao ay ang sumunod sa kanyang mga utos. Ayan. So kapareho halos po yun nung nandun sa 2 Gs na dapat tayo sumusunod sa utos at ang utos ay mabuti. So pagpapakabanal po yun. So yun lang po yung masishare po natin kasi ang ganda ng lugar eh. Dapat maging maganda rin yung ating ang tawag dito? Maging maganda. Kumbaga, maganda. <laughs> Yun lang po yun. Dapat talaga masaya tayo. Ano man yung pinagdadaanan natin sa buhay. Alam niyo naman may mga problema minsan yung mga tao, no? Nagkakaroon tayo ng mga problema, iba-iba mga problema, pero tatandaan po natin palagi, ang problema laging may solusyon. Kaya lagi lang tayo magtiwala, lalo lang tayong kumapit at may awa po ang Diyos palagi. Kaya huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Tatandaan nyo, Pag nawalan tayo ng pag-asa, hindi na tayo gagawa ng kabutihan. Tingnan nyo yung iba nawawalan ng pag-asa, nagpapakamatay. Akala nila wala nang solusyon sa problema nila. Yun. Yun. Meron dyan, binasted lang. May kilala ko nun, personal kilala ko nung high school. Ano, eh binasted, eh, may itsura pa naman lalaki, binasted siya. Eh mahal na mahal siguro. Akala niya nabubuhay lang siya para doon. Kumbaga, nabasted siya, nakaramdam siya ng ano eh. Alam niyo naman yung mga nababasted, ano? Sino yung mga nabasted na po dyan? Yun. Ibig ko sabihin, parang inisip lang niya na kaya siya nabubuhay eh para lang sa babae. Parang ganun, no? Ganun lumalabas. Pero kung naintindihan sana niya na kaya nabubuhay ang tao ay para gumawa ng mabuti, hindi niya gagawin yun. Kaya dapat talaga tayo ay magandang matuto ng mga kabutihan na nakabatay sa kasulatan. Ayan lang po ang ating pong kaunting mai share sa inyo mga kainspirasyon. Huwag kalilimutan na laging magpasalamat sa Diyos. Nakikita nyo, napakapayapa ng langit, ano? Patunay lang po yan ng kapangyarihan at kaluwalhatian po ng Diyos. Hanggang dito, and to God be the glory. God bless po sa ating lahat.